Huwag na lang yan. Tulungan na lang tayo. Tapos, kung di ba, yung iba, konsehal na lang muna. Ang gusto mo, ipaambos mo yung mayor dito. Uso. Uso man yan dito. Mas marami yan dito kaysa Mindanao. Amin doon, iba ang... Dito ang ano, pag hindi madala, ipaambos si mayor. Punta-punta ka ng Tagaytay, hindi ka taga roon, watang ina talaga mayayari ka. Ano na lang. So, kung hindi kayo makaintindihan, magpatayan na lang kayo. Kung sino yung mabuhay, yun na yun. Ayaw ninyo mapareglo eh. Kaya sabi ko, gusto nga. Ewan ko sa karami ninyo may nakarinig. Ba sinabi ko, you Americans, you be careful with your style. Sabi ko, I'm sure.